Mango tapioca ang flavor nila. Masarap, masarap.
Masa, mukhang masarap yan ah.
Abay, masarap, masarap to. Sarap. Napakasarap napakalinamnam nung mangga. Yung sinamahan mo pa nung gatas. Napakasarap.
Japanese cake.
Uy, Japanese cake.
Uy, Japanese cake. Tikman natin.
Lambot yan ah.
Uy, sarap.
Uy, sarap. Masa, tikman mo. Ito daw yung sauce nila eh. Yung sauce nila rito, parang homemade to eh.
So, oh, ano, daming laman sa loob, oh. Kaya sulit.
Ay, grabe namang kain yung kamasa. Parang
Ang sarap-sarap.
ayaw mo nang tigilan yung pagnguya. Yo, what's up mga kamasa? Nandito tayo sa another vlog ng Kamasa TV kung saan ang pagkain, laging may kwento.
Sama-sama ang sarap, kwento at saya.
Ngayong araw na to mga kamasa ay nandito tayo sa isa sa sikat na meriendahan dito sa Adina's Food House.
Meriendahan. Oh, Adina's Food House.
So ano pang hinintay natin mga kamasa? Let's go na, tingnan natin.
Tara, tikman na natin yung nagsasarapan nilang merienda rito.
Yes, tara. Okay mga kamasa, order na tayo. Kamasang Mark, ano ba yung orderin mo? Isang
Ito. Ma'am, ano po ito? Chicken sandwich po ito. Parehas po sila. Egg sandwich naman po ito. Bale, ito naman pong isa na ito. Spicy tuna po.
spicy tuna.
Ito naman po, ham and cheese po ito.
Ham and cheese, tsaka ito spicy tuna.
Ito, spicy tuna.
Ano, tigi-tigisa?
Bale, sige, tikman po namin.
Apat.
Kuha po kami ng tigi-tigisa po. Apo.
Order ko tigi-tigisa, tsaka
Ito.
kamasa, parang gusto ko rin ito tikman.
Sige nga.
Tsaka isa na to, ate. Lumpiang gulay, tsaka isda.
Sige.
Diba? Tsaka kwek-kwek. Kamasa, gusto ko rin ng kwek-kwek.
Sige, kuha ka.
Ate, tsaka isang kwek-kwek. Tapos, siyempre, kamasa, hindi mahirap yung kainin pag wala tayong inumin. So, tikman natin mga inumin nila dyan. Mga kamasa, bukod sa merienda, meron silang mga nagsasarapang fruit juice.
Fruit juice.
Iba't ibang flavor, iba't ibang variety. May mango tapioca, dragon fruit, pineapple, melon, watermelon, avocado.
Sige po.
So ngayon, meron silang avocado, tsaka mango tapioca.
Avocado. Bali, ano nga po. Sige nga po, yung large po.
Pwede po sa magkalay.
Isa.
Opo.
Apo.
At ayun na nga mga kamasa. Ito na yung mga in-order nating pagkain dito sa Adina. Adina's Food House.
Adina's Food House.
Okay. Kamasang Mark, let's get it on. Tikman mo na yung
Japanese cake.
Uy, Japanese cake.
Uy, Japanese cake. Tikman natin.
Lambot yan ah.
Uy, sarap.
Uy, sarap. Wala.
Lambot, lambot, sarap.
Mga parang sinunggaban na kagad ng malaking kain yan, malaking kagat ah.
Matamis. Hindi nakakasuya.
So, kamasa, ako medyo nauuhaw ako eh, kaya una kong titikman ito. Mango tapioca ang flavor nila. Masarap, masarap.
Masa, mukhang masarap yan ah.
Abay, masarap, masarap to. Sarap. Napakasarap ng, napakalinamnam nung mangga. Yung sinamahan mo pa nung gatas. Napakasarap. Next naman, kamasa. Tikman natin to. Tikman mo nga kamasa yung ano nila. Ito. Yung lumpiang sariwa, lumpiang gulay.
Lumpiang gulay. Lumpiang gulay, sariwa.
Sariwa. Okay. Kamasa, tikman mo. Ito daw yung sauce nila eh. Yung sauce nila rito, parang homemade to eh.
Oh. Oh. Ano, daming ano, daming laman sa loob, oh. Kaya sulit. Tignan natin ang sarsa nila rito. Sauce. Tikman natin, ah. Kamasa.
Wow, sarap. Talagang napapapikit ka pa sa pagkain ha.
Panalo, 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 panalo.
Panalo, panalo. At mga kamasa, isa sa mga masarap na paborito ko sa handaan, hindi nawawala.
Hindi nawawala sa handaan.
Kapartner ng lumpiang Shanghai at chicken.
Tsaka chicken.
Tikman natin.
Oo.
Kita nyo naman, masos na masos mga kamasa.
You know.
Tikman natin.
Parang Jollibee sa McDo lang ah.
Part lang. Parang Jollibee style, ano?
Jollibee style.
Okay.
Oh, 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 oh.
Halo.
Yun.
Ayaw ah. Ayaw magpa...
Yun, oh. Uy, sarap ng kamasa.
Parang bumalik sa pagkabata. Sarap.
Oo, para ka naging ano tuloy eh. 5 years old eh. <laughs>
Napakasarap niya, kamasa. At bukod dyan mga kamasa, meron silang mga tinapay.
At ito pa, nga may mga clubhouse nila, clubhouse.
Mga clubhouse nila. Ang pinagmamalaki nila,
Meron silang tuna,
ano yung kamasa? Spicy tuna.
spicy tuna, at yeah, ham and cheese,
Ang sarap. Ham and cheese. Okay. Tsaka itong, <clears throat> ano to?
Chicken sandwich,
Chicken sandwich, oh, chicken sandwich.
tsaka egg sandwich.
Egg sandwich.
So, sa apat na to, ay thank you po. Sa apat na to, ang paborito kong kainin ay itong spicy tuna.
Oh. Bumalik ka na naman sa pagkabata, kamasa. Sarap.
The best.
Uy!
The best kamasa.
At ayun na nga mga kamasa. Titikman na rin natin tong kanilang
Sarap yan, kamasa.
ham and cheese. Ham and cheese.
Ay, grabe namang kain yung kamasa. Para sa mga parang ayaw mo nang tigilan yung pagnguya.
Ang sarap-sarap. Oh.
So ayan mga kamasa, bukod dito sa mga pagkain na hinain sa atin, meron pa silang mga ibang
Pagpipilian.
pagpipilian katulad ng kikiam, lumpiang gulay, lumpiang isda, no, Shanghai, lumpiang Shanghai. Paborito ko? Kwek-kwek.
Kwek-kwek.
Kwek-kwek. At iba pa. So, mga kamasa, kung kayo ay natatakam dito sa mga ating pagkaing hinanda ngayong araw na to, ano pang hinihintay nyo? Sa gawi lang to ng Lourdes.
Barangay Lourdes.
Barangay Lourdes, papuntang Palayan, Cabanatuan City, Nueva Ecija, along the highway lang.
Barangay Lourdes. Cabanatuan City pa rin.
Tapat ng Stone Car Wash and Car Supply.
Keystone. Along the highway.
So, along the highway. So, mga kamasa, bago pa kami <laughs> mamulat, ang inyong lingkod na laging gutom, kakain na muna kami. Maraming salamat mga kamasa. Thank you. Mga kamasa, bukod pala sa mga merienda rito, meron silang mga milkshake ba tawag dito?
Milkshake, milkshake.
Milkshake. Merong
Melon, melon shake.
melon shake, dragon fruit, avocado, tsaka mango tapioca.
At avocado shake. Mango tapioca.
Ang sarap talaga kamasa. Kita nyo naman, no, mga kamasa. Fresh from the prutas talaga yan. Puro-puro prutas. Kita nyo naman, napakadaming pinya. Yun, dun nila ginagawa yun. So, ulit mga kamasa, start na namin kainin to. Maraming salamat sa inyong lahat.
Tara. So yun mga kamasa, maraming salamat sa panibagong video na naman. Ito, katatapos lang namin kumain.
Katatapos lang namin kumain mga kamasa.
Ubos.
Okay, hindi kami magpapasalamat ulit sa Anidas Clubhouse.
Sa Anidas Food House.
Food House, Clubhouse. Sorry. Okay.
Na dito nga lang matatagpuan sa Barangay Lourdes. Along the highway lang po siya. Ngayon po,
Ang highway lang mga kamasa.
siyempre sa bawat order niyo po rito, meron pong free na lugaw po.
Sa bawat order mga kamasa, meron silang free na lugaw.
So, ayun mga kamasa, nagbusog na ulit ang inyong lingkod. Kamasang Mark, Kamasang Gerard. At hindi namin naubos mga pagkain. So, take out. Take out tayo mga kamasa. Dahil sa sobrang sarap ng mga pagkain dito, napapaisip tayo sa sarap. At muli mga kamasa, salamat sa lahat ng mga manonood ng video na to, sa mga magsa-subscribe. Maraming salamat. Meron pala tayong mga subscriber dito, kamasa. At the best naman, the best ang mga ano nila, pagkain nila.
Mga pagkain nila rito.
Talaga kung nagbabiyahe kayo malayo dito, mapadpad kayo dito, pwede kayong
At mapadpad kayo rito. Dumaan dito.
mag-order dito. Sarap. Para meron kayong pagkain habang nagbabiyahe. Tulad ng mga kaninang mga dumating, ano? Mga bumabiyahe. Tapos, nag-stopover sila rito para kumain. Kasi daanan to ng mga
Mga motorista.